Buo ang tiwala at suporta ng BIAF-UBJP sa mga kandidato ng grupo sa Maguindanao del Sur. Dumalo sa BIAF-UBJP Assembly Meeting sa UBJP Headquarters sa bayan ng Talayan, Maguindanao del Sur si BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Nanguna si UBJP Secretary General at BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua sa BIAF UBJP Assembly Meeting sa UBJP Headquarters sa Talayan, Maguindanao del Sur. Sa pulong, binigyang diin ni Macacua ang kahalagahan ng pagkakaisa, disiplina at paninindigan. Ang layunin aniya ng MILF at UBJP ay itaguyod ang kapakanan ng bawat mamamayan ng BARMM. Nakasama ng opisyal sa pagtitipon ang mga commanders at miyembro ng BIAF. Sinabi ni Macacua na buo ang suporta at tiwala ng BIAF UBJP sa mga lokal na kandidato ng UBJP sa Maguindanao del Sur. Nagpasalamat din ito sa lahat ng dumalo at nakiisa. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.